Hi guys! Samahan niyo po akong gumawa ng dough for pizza para sa aming hapunan. So ngayon, sisikapin kong gumawa ng magandang texture ng dough kasi every time that I make dough, parang hindi talaga siya maganda. So sabi nila, yung pagmasa daw doon ang hindi, doon ako nagkulang. So susubukan kong gumawa ng maganda ngayon. Anyway, yung ingredients ko pala is 3 cups of flour, 1 egg, and 1 tablespoon of yeast, and
So, ganito pala guys, ang pagmasa ng,
milk, and water. So ayan.
dito ko lang ito natututo guys.
Nung nahalo ko na siya, ito na siya, and butter as well. So ayan guys, nagsimula na akong magmasa sa dough.
Sa Middle East.
Ayan. So kailangan talaga siya tagalan ng pagmasa pala. Ayan. So nakailang minuto na ito, mga siguro 5 minutes kung ni-roll-roll yan, pinagulong-gulong.
So, grabe persahan talaga to.
Ayan. <laughs> So nagiging gano'n na yung texture niya ng flour.
Ilang minuto na akong ganito.
Ayan.
So, parang
So mamaya makikita nyo talaga kung ano yung result.
para lang makuha natin yung magandang texture niya.
Ayan. So kailangan lang talaga tagalan ng ganito sa pagmasa. Ayan. So siguro mga nasa 20 minutes akong gumaganito lagi. Ngalay na yung balikat ko sa pag-roll ng ganito. Ayan.
Hindi na.
So yan, nakikita nyo, ayan, paganda na ng texture yung flour natin. Ayan. Lapit nang matapos yung ano natin. 2.
Yan.
Ayan. So as you can see, yung ano niya, talagang halong-halo na talaga siya. Tsaka talagang hindi na siya yung magaspang kung hahawakan. Ayan. Kumbaga na-play na talaga siya. Ayan. So, kunting ano pa, kunting roll pa talaga. Ayan.
Yan. So, dapat pala talaga makintab yung
Ayan. O, diba? Ang ganda na tingnan. So, we'll see kung ano yung kalabasan mamaya.
So, mamaya gawa tayo ng pizza.
Ayan. So, ang ganda na. Thank you for watching, guys. See you next time. Bye!